Hi guys! Ayan. So may nag-message sa akin, no, kung bakit daw hindi na daw ako nagko-content kay Tatay Digong. So ngayon, tinanong ko siya kung bakit, ano ba yung nangyari. Kasi guys, kami dito sa Davao is tahimik na kami dito kasi alam namin na kahit anong gagawin namin kangangaw-ngaw o kararally or ano pa dyan, walang mangyayari dahil hawak naman ng Marcos ang administrasyon ngayon. Sila lang naman ang may susi dyan kung papauwiin ba si Tatay Digong o hindi. So ano naman ang magagawa naming mga ordinaryong tao lang, 'di ba? So hanggang ingay lang kami. So kung mag-iingay kami, pakikinggan ba kami? Hindi din naman, 'di ba? So ang ginawa namin ay ipinagdasal na lang namin si Tatay Digong sa tahimik na paraan. Kasi kung mag-alboroto din kami dito ng mga taga Davao, sasabihin naman nila, "Oh, nag-alsa na yung mga taga Davao, ah, ganito, ganyan." So marami din ang nag-a-advise na hindi kami magpapadala sa aming mga emosyon. Kasi alam nyo naman kung ano yung kayang gawin ng administrasyon ngayon, no? So kaya ang ginagawa na lang namin, hinihintay na lang namin kung kailan mabigyan ng interim release si Tatay Digong. Para naman sa ano, para naman mapalagay na lang din yung loob natin. At saka tinanong din niya ako kung ano daw yung masasabi ko doon tungkol sa mga issue ni Tatay Digong sa mga babae niya. Anyway guys, wala akong pakialam dyan sa mga babae ni Tatay Digong kasi mga babae din naman niya yan. So, si Tatay Digong lang dyan ang may karapatan na sumagot. Tayo na mga ordinaryong tao, tayo ang mga ordinaryong mga marites, wala tayong karapatang panghimasukan yung kung sino-sino yung mga babae ni Tatay Digong kasi buhay naman niya yon. Oh. Ikaw, buhay mo, atubagin mo. Huwag mo yung atupagin yung kung ano yung mga issue ni Tatay Digong. Oh, ganon. Ano? Okay ka na? Happy ka na? Hindi.